This week, I will also end the government policy of trying to socially engineer race and gender into every aspect of public and private life. We will forge a society that is colorblind and merit-based. As of today, it will henceforth be the official policy of the United States government that there are only two genders, male and female.
Magandang araw mga kapolitika at welcome back dito sa ating YouTube channel. In this video is atin pong pag-uusapan, magbibigay tayo ng ating reaksyon dito sa bagong pahayag ni Donald Trump sa kanyang polisiya patungkol sa gender inequality. Kasi ngayon mga kapolitika, siya na ang bagong uh, presidente ng United States of America at kasama nga sa kanyang uh, mga makabagong uh, napakaraming at bagong polisiya ay itong uh, pagwakas na sa gender inequality na kung saan ang sabi niya ay uh, dalawa lang daw ang kasarian, ang babae at ang lalaki. So magbibigay tayo ng ating reaksyon at ng ating opinion kung ano nga ba ang maging impact nito dito sa Miss Universe. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. At break po muna tayo dito kay Sofronio Vasquez kasi nagpapahinga po itong uh, ating world champion mula sa napaka-busy at napaka-hectic na schedule. So later on is magbibigay po tayo ng update, but uh, this time around mga kapolitika is magbibigay lang po tayo ng ating opinion at ng ating reaksyon dito sa naging pahayag ni Donald Trump. Kasi itong uh, gender inequality sa Amerika at kahit saan mang panig or lupalop ng mundo ay napaka-controversial at talagang pinag-uusapan ito. So in this video is bibigyan lang po natin ng ating reaksyon at ng ating opinion itong uh, naging pahayag ni uh, Donald Trump kasi sa tingin natin mga kapolitika ay sapul na sapul itong si Anne Jakrajutatip dito sa uh, Miss Universe kasi itong pinanggagawa nila na pinapasal nila itong mga trans, where in fact ito sanang Miss Universe ay celebration ng mga kababaihan. So ngayon, dahil dito sa bagong polisiya ni Mister Trump ay sa tingin natin po maapektuhan itong uh, trend dito sa Miss Universe kasi um, instead na magpapasali sila ng mga trans at kung ano-anong pinanggagawa nila dito sa kanilang once prestigious na beauty contest, ngayon ay baka uh, mag-ano na po sila mga kapolitika, mag-align sila dito sa kagustuhan ng presidente ng Amerika na si Donald Trump. At ang ating maging reaksyon, ang ating maging opinion dito sa naging pahayag statement ng bagong presidente ng Amerika na si Donald Trump ay totally agree po tayo mga kapolitika one hundred percent.
Ang sabi nga ng ating mga netizen ay sanity is back na daw dito sa bansang Amerika. Most especially ngayon na talagang uh, nagkakagulo sila dahil sa samot-saring issue kasi binabago nga yung uh, uh, talagang norms ng humanity dahil sa mga iba't ibang polisiya ng nakaraang administrasyon na si Biden. Ngayon, ang sabi ng mga netizen ay sanity is back na daw dito sa Amerika, which I believe kasi according naman sa Biblia or sa banal na kasulatan, dalawang uh, kasarian lang po ang nilikha ng Diyos. Ito ang babae at lalaki. So, in other words, tayo po ay agree at approve sa atin itong uh, polisiya ni Donald Trump na kung saan dineclare niya na dalawa lang ang kasarian, itong babae at lalaki. So, um, marami rin po ang uh, hindi sumang-ayon, marami ang uh, talagang napareact na pataas ng kilay dito sa naging uh, pahayag ni Donald Trump. But wala na po tayo magagawa kasi si Donald Trump ang uh, pinakamataas na leader ng bansang Amerika. And we know that everyone is looking up to him, and especially ngayon na uh, ito yung kanyang pahayag, sa tingin natin ay sapul itong Miss Universe at itong si Anne Jakrajutatip, itong mga pinanggagawa nila. Kasi alam naman natin na kahit wala na itong si uh, Trump dito sa Miss Universe, ay all eyes pa rin, lagi siyang nakatingin dito sa uh, prestigious beauty contest na kanyang hinawakan dati. And uh, napareact nga siya doon sa ano sa previous na Miss Universe sa twenty twenty-four na ginanap sa Mexico. Kung kayo ang tatanungin mga kapolitika, kayo ba ay agree or disagree dito sa bagong patakaran or bagong polisiya ni Donald Trump? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.